Kapayapaan po mga kaibigan at mga kapatid. Naway ang ating Panginoong Diyos ang siya pong gagabay po sa atin habang atin pong tinatalakay ang kanyang salita mula po sa Biblia. Sabi po ng ating Panginoong Jesucristo, ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Dahil dito hindi ninyo dinirinig sapagkat kayo'y hindi sa Diyos. Ang ating pong tatalakayin ngayon ay tungkol po sa kautusan po ng ating Panginoong Jesucristo. Ang kautusang hari kung tatawagin po ng Biblia. Bago po natin lilinawin yan, alamin po natin kung ano po ang pagkakaiba ng kautusan po ni Moses at sa kautusan po ni Kristo. At nalalaman po natin na ang ating Panginoong Diyos ay nakipagtipan po sa mga Israelita dahil po sa kanilang pagsuway, dahil hindi nila matiis yung utos, ay nagkaroon po ng palatuntunan at kahatulan at naging batas po. Lahat po ng sumuway sa kautusan ay papatayin na walang awa. Hebreo 10:28. Ang magpawalang halaga sa kautusan ni Moises sa patotoo ng dalawa o tatlong saksi ay mamamatay na walang awa. Yan po ang kautusan ni Moises, mga kapatid, idinagdag dahil sa pagsuway ng mga Israelita. Galatia 3:19. Ano nga ang kabuluhan ng kautusan? Idinagdag dahil sa mga pagsalangsang hanggang sa pumarito ang binhi na siyang pinangakuan, at ito'y iniutos sa pamamagitan ng mga anghel sa kamay ng isang tagapamagitan. At nang dumating na po ang binhing pinangakuan na ang ating Panginoong Jesucristo, ay wala na po yung kautusan. Ganito po ang sinasabi po ng ang salita ng Diyos Biblia. Roma 10:4. Sapagkat hindi nila alam na si Kristo ang hangganan ng kautusan dahil sa kanyang ginawa. Ang lahat ng sumasampalataya sa kanya ay itinuturing ng Diyos na matuwid. Ang kautusan po ni Moises, mga kapatid, ay para po sa laman. At ang kautusan po ni Kristo ay para po sa espiritu o kaya'y espiritual. Hebreo 9:1 patuloy. Ngayon ang unang tipan din ay nagkaroon ng mga palatuntunan ng pagsamba sa Diyos at ng kanyang santuario, ang santuario ng sanglibutang ito, sapagkat inihanda ang isang tabernakulo ang una na kinaroroonan ng kandelero at ng dulang at ng mga tinapay na handog na siyang tinatawag na dakong banal. At sa likod ng ikalawang tabing ay ang tabernakulo na tinatawag na dakong kabanal-banalan na may isang gintong dambana ng kamangyan at kaban ng tipan. At ang paligid ay nakakalupkupan ng ginto na siyang kinaroroonan ng sisidlang ginto na may lamang mana at tungkod ni Aaron na namumulaklak at mga tapyas na bato ng tipan. At sa ibabaw nito ay ang mga kerubin ng kaluwalhatian na nangagsisililim sa luklukan ng awa, na ang mga bagay na ito ay hindi natin mapapag-usapan ngayon ng isa-isa. At sa ganitong pagkahanda ng mga bagay na ito, sa unang tabernakulo ay palaging nagsisipasok ang mga saserdote na tinutupad ang mga katungkulan. Datapwat sa ikalawa ay pumapasok na nag-iisa ang dakilang saserdote minsan sa isang taon na hindi walang dalang dugo Na inihahandog na patungkol sa kanyang sarili at sa mga kamalian ng bayan na ipinakikilala ng Espiritu Santo na hindi pa naihahayag ang pagpasok sa dakong banal samantalang natatayo pa ang unang tabernakulo na yao'y isang talinghaga ng panahong kasalukuyan. Ayon dito ay inihandog ang mga kaloob at mga hain tungkol sa budhi na hindi magpapasakdal sa sumasamba. Palibhasa'y palatuntunan lamang na ukol sa laman na iniatang hanggang sa panahon ng pagbabago, gaya ng mga pagkain at mga inumin at sari-saring paglilinis. Napakaliwanag po mga kapatid, palibhasa ay palatuntunan lamang, sabi po ni Apostol Pablo, na iniatang sa panahon ng pagbabago. May panahon po ng pagbabago. At ano po ba yung panahon na iyon? Tuloy po natin sa 11. Ngunit pagdating ni Kristo na dakilang saserdote ng mabubuting bagay na darating sa pamamagitan ng lalong malaki at lalong sakdal na tabernakulo na hindi gawa ng mga kamay sa makatuwid bagay, hindi sa paglalang na ito, at hindi rin naman sa pamamagitan ng dugo ng mga kambing at mga bulong baka, kundi sa pamamagitan ng kanyang sariling dugo ay pumasok na minsan magpakailanman sa dakong banal na kinamtan ang walang hanggang katubusan. Sapagkat kung ang dugo ng mga kambing at mga baka at ang abo ng dumalagang baka na ibinubudbud sa mga nadungisan ay makapagpagiging banal sa ikalilinis ng laman, gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamamagitan ng Espiritu na walang hanggan ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos, ay maglilinis ng inyong budhi sa mga gawang patay upang magsipaglingkod sa Diyos na buhay.
At dahil dito'y siya
Siya ang tagapamagitan ng isang bagong tipan upang sa pamamagitan ng isang kamatayan na ukol sa ikatutubos ng mga pagsalangsang na nasa ilalim ng unang tipan, ang mga tinawag ay magsitanggap ng pangako na manang walang hanggan. Dahil po sa dugo ni Kristo mga kapatid, na sa pamamagitan ng Espiritu Santo na walang hanggan ay inihandog ng ating Panginoong Jesucristo ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos. At dahil po dyan, siya po ang tagapamagitan ng bagong tipan. Napakaliwanag po ang sinasabi po ng Biblia mga kapatid. At dahil po sa kanyang kamatayan ay tinubos tayo sa mga pagsalangsang, yung mga kasalanan na nasa ilalim po ng lumang tipan. Ngayon po ay atin pong alamin kung ano po ang kautusan ng ating Panginoong Jesucristo. Alalahanin po natin na ang kautusan ng ating Panginoong Jesucristo ay spiritual po. Kaya po tinatawag na kautusan ng Espiritu. Ganito po ang paliwanag po ni Apostol Pablo tungkol po sa kautusan ng Espiritu. Roma 8:2 patuloy. Sapagkat ang kautusan ng Espiritu ng buhay na kay Kristo Jesus ay pinalaya ako sa kautusan ng kasalanan at ng kamatayan. Ano po yung sinasabi po ni Apostol Pablo na pinalaya siya sa kautusan ng kasalanan at kamatayan? Yun po ang kautusan ni Moises, ang 10 utos po.
Pagka nagkasala po sa kautusan, ay patay po ang abutin. Kaya sinasabi po ni Apostol Pablo na kautusan ng kasalanan at kamatayan. Tuloy po natin sa 3. Sapagkat ang hindi magawa ng kautusan na mahina sa pamamagitan ng laman sa pagsusugo ng Diyos sa kanyang sariling anak na nag-anyong lamang sa larin at dahil sa kasalanan ay hinatulan ng Diyos sa laman ang kasalanan. Hinatulan na daw po ng Diyos ang kasalanan sa laman. Bakit po? Ituloy po natin sa 4. Upang ang kahilingan ng kautusan ay matupad sa atin na hindi nangagsilakad ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Sapagkat ang mga ayon sa laman ay nangagsisitalima sa mga bagay ng laman, datapwat ang mga ayon sa Espiritu ay sa mga bagay ng Espiritu. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, datapwat ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. Hindi na po nagsisilakad sa laman, kundi sa Espiritu na po nagsisilakad. Dahil po nasa Espiritu po, eh tinawag din naman ng kautusan ng kalayaan. Ibig pong sabihin, sundin mo hindi, nasa tao na po yun. Si Apostol Pablo ay meron din pong paalala tungkol po sa kalayaan po ng mga sumasampalataya. Galatia 5:13. Sapagkat kayo mga kapatid ay tinawag sa kalayaan, huwag lamang gamitin ang inyong kalayaan upang magbigay kadahilanan sa laman, kundi sa pamamagitan ng pag-ibig ay mangaglingkuran kayo, sapagkat ang buong kautusan ay natutupad sa isang salita. Sa mga tuwid ay dito, iibigin mo ang inyong kapwa na gaya ng inyong sarili. Sabi po ni Apostol Pablo, ang buong kautusan daw po ay natupad po sa isang salita. Ibigin ninyo ang inyong kapwa na gaya ng inyong sarili. At yan po ang tinatawag na kautusang hari, mga kapatid. Santiago 2:8. Gayunman, kung inyong ganapin ang kautusang hari ayon sa kasulatan, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng sa iyong sarili, ay nagsisigawa kayo ng mabuti. Yan po ang sinasabi po ni Santiago, mga kapatid.
Ngayon po ay
atin pong alamin kung ano po yung mga kautusang hari ng ating Panginoong Jesucristo. Mateo 5:21. Patuloy. Narinig ninyo na sinabi sa mga tao sa una, huwag kang papatay, at ang sinumang pumatay ay mapapasapanganib sa kahatulan. Datapwat, sinasabi ko sa inyo, na ang bawat mapuot sa kanyang kapatid ay mapapasapanganib sa kahatulan. Kung pumatay ay mapapasapanganib na sa kahatulan. Sa ating Panginoong Jesucristo naman, mapuot pa lang, papasapanganib na sa kahatulan. Parehas lang po sila sa pumatay at sa kamapuot. Tuloy po natin. At ang sinumang magsabi sa kanyang kapatid, Raka, ay mapapasapanganib sa Sanedrin. At ang sinumang magsabi, ulol ka, ay mapapasapanganib sa impyerno ng apoy. Yan po ang isang halimbawa, mga kapatid. Mapuot pa lang, ibawal na po kay Kristo. Pumatay pa kaya? Kasi po yung mga iba pong mga ngaral na nadidinig ko sa napapanood ko sa YouTube, Sabi nila, kung wala nang kautusan, di pwede nang pumatay. Ay, mapuot pa nga lang eh. Bawal na eh. Parehas na yung kahatulan sa pumatay eh. Pumatay pa kaya? Eh paano makakapatay ang tao kung pagka hindi napupuot? Maliban na lang pagka sa disgrasya. Tuloy po natin sa 27 mga kapatid. Mateo 5:27. Narinig ninyong sinabi, huwag kang mangangalunya. Datapwat, sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ng pangangalunya sa kanyang puso. Napakaliwanag po ang sinasabi po ng Biblia mga kapatid. Tingin lang ng may pagnanasa sa babae, kasalanan na. Samantala po doon kay Moises, kapag hindi pa nagagawa, wala pa pong kasalanan. Kung gusto pang malaman yung mga iba, pakibasa na lang po yung chapter 5, chapter 6 hanggang chapter 7 po. At para po mapatunayan natin na yung mga nasa kautusan po, ay yun din po ang sinasabi po ng kautusang hari ng ating Panginoong Hesus. Ayun po ay pinapatunayan po ni Apostol Pablo. Roma 13:8. Huwag kayong magkautang ng ano paman sa kanino man, maliban na sa mangag-ibigan kayo, sapagkat ang umiibig sa kanyang kapwa ay nakaganap na ng kautusan, sapagkat ito, huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mananakim, at kung mayroon pang ibang utos ay nauuwi sa salitang ito, sa makatuwid bagay, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng sa iyong sarili. Napakaliwanag po ang sinasabi po ng Biblia mga kapatid. Iyan po ang mga kautusang hari po ng ating Panginoong Jesucristo. Kung ano po yung mga kautusan po na sinasabi po doon sa lumang tipan, kung ano pa ang meron na utos doon, eh nauwi na po sa sinasabi po ni Apostol Pablo na ibigin mo ang iyong kapwa na kagaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. At ito po ang pangunahing utos ng ating Panginoong Jesucristo. Marcos 12:28. At lumapit ang isa sa mga eskriba at nakarinig ng kanilang pagtatalo. At palibhasa'y nalalamang mabuti ang pagkasagot niya sa kanila ay tinanong siya, ano baga ang pangulong utos sa lahat? Sumagot si Jesus, ang pangulo ay pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos, ang Panginoon ay iisa. At iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo, at ng buong lakas mo. Ang pangalawa ay ito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Walang ibang utos na hihigit pa sa mga ito. Napakaliwanag po ang sinasabi po ng Panginoong Jesucristo, mga kapatid. At ang kabuuan po nito ay ang pag-ibig.
Unang Timoteo 1:5. Ngunit ang kinauwian ng bilin ay ang pag-ibig na nagbubuhat sa malinis na puso at sa mabuting budhi at sa pananampalatayang hindi paimbabaw.
Juan 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. At ang pag-ibig po ay iniutos po ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang mga alagad. Juan 13:34. Isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko, na kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa, na kung paanong iniibig ko kayo ay mangag-ibigan naman kayo sa isa't isa. Sa ganito'y mga kikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking mga alagad kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. Kung ang kautusan ni Moises ay sapilitang ganapin at papatayin pagka nagkasala, ang kautusan naman po ng ating Panginoong Jesucristo ay malaya po, susundin at hindi ng tao, ay nasa tao na po iyon. At sa kautusan naman po ni Kristo ay kalayaan at doon din tayo huhukuman. Santiago 2:8 patuloy. Gayunman kung inyong ganapin ang kautusang hari, ayon sa kasulatan, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng sa iyong sarili, ay nagsisigawa kayo ng mabuti. Datapwat, kung kayo'y nagtatangi ng mga tao, ay nangagkakasala kayo at kayo'y hinahatulan ng kautusan na gaya ng mga suwail, sapagkat ang sinumang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat, sapagkat ang nagsabi, huwag kang mangalunya, ay nagsabi naman, huwag kang pumatay. Ngayon, kung ikaw ay hindi nangangalunya, ngunit pumapatay ka, ay nagiging suwail ka sa kautusan. Gayon ang inyong salitain at gayon ang inyong gawin, na gaya ng mga taong huhukuman sa pamamagitan ng kautusan ng kalayaan. At paano ba ang paghatol ng kautusan ng kalayaan? Juan 12:48. Ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa kanya. Ang salitang aking sinalita ay siyang sa kanya'y hahatol sa huling araw. Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo, ay siyang nagbigay sa akin ng utos, kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain. At nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay na walang hanggan. Ang mga bagay nga na sinasalita ko ayon sa sinasabi sa akin ng Ama, gayon ko sinasalita.
Maliwanag po ang sinasabi po ng ating Panginoong Jesucristo, mga kapatid. Sabi niya, ang salitang aking sinalita ay siyang sa kanya'y hahatol sa huling araw. Kung ano po yung mga sinalita po ng ating Panginoong Jesucristo.
Iyon din ang hahatol po sa atin.
Pero kung susundan po natin ang Biblia, mga kapatid, ay hindi po dapat pagtalunan ang kautusan ni Moses at kautusan ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil po ang kautusan ni Moses ay inilakip na po, pinag-isa na po ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya si Moses ay wala na, pinag-isa na po ng ating Panginoong Jesucristo ang luma at ang bago. Ganito po ang sinasabi po ni Apostol Pablo sa mga taga-Efeso at sa mga tapat na nanampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Efeso 2:11, patuloy. Kaya nga alalahanin ninyo na kayo noong una, mga hentil sa laman, tinatawag na di pagtutuli, niyaong tinatawag na pagtutuli sa laman, na ginawa ng mga kamay, na kayo ng panahong yaon ay mga hiwalay kay Kristo, na mga di kabilang sa bansa ng Israel at mga taga-ibang lupa tungkol sa mga tipan ng pangako na walang pag-asa at walang Diyos sa sanglibutan. Datapwat ngayon kay Kristo Jesus, kayo na noong panahon ay nalalayo, ay inilapit sa dugo ni Kristo, sapagkat siya ang ating kapayapaan at kanyang pinag-isa ang dalawa at iginiba ang pader na nasa gitna na nagpapahiwalay, na inalis ang pagkakaalit sa pamamagitan ng kanyang laman, kahit kautusan na may mga batas at ang palatuntunan upang sa dalawa ay lalangin sa kanyang sarili ang isang taong bago. Sa ganito'y ginagawa ang kapayapaan at upang papagkasunduin silang dalawa sa isang katawan sa Diyos sa pamamagitan ng krus, na sa kanya'y pinatay ang pagkakaalit. At siya'y naparito at ipinangaral ang kapayapaan sa inyong nalalayo at ang kapayapaan sa nangalalapit, sapagkat sa pamamagitan niya tayo'y may pagpasok sa isang espiritu rin sa Ama. Kaya nga hindi na kayo mga taga-ibang lupa at mga manglalakbay, kundi kayo'y mga kababayan na kasama ng mga banal at sangbahayan ng Diyos, na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta, na si Kristo Jesus din ang pangulong bato sa panulok, na sa kanya ang buong gusali na nakalapat na mabuti ay lumalago upang maging isang templong banal sa Panginoon, na sa kanya'y itinayo naman kayo upang maging tahanan ng Diyos sa Espiritu. Pakaliwanag po ang sinasabi po ng Biblia, mga kapatid. Ang kautusan po ay pinag-isa na po ng ating Panginoong Jesucristo sa bagong tipan. Hanggang dito na lamang po ako. Naway ang ating Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Jesucristo, sa pakikisama po ng Espiritu Santo ay sumasa atin po magpakailan, kailan paman. God bless po.